Usapang combi brake tayo mga kamoto. Ganito na ba ang combi brake nyo? Hindi na sumasabay sa tuwing magpipreno sa hulihan? Dapat ganito kamoto ang magandang setting ng gumaganang combi brake sa ating mga scooter.
One, two, three, come on!
Ito applicable sa lahat ng scooter na mayroong combination brake na features sa inyong mga scooter.
Subscribe.
Tanggalin muna natin ang sagabal sa pag-refresh ng ating combi brake. Bale, anim na screw ang dapat tanggalin para tuluyang mabaklas ang cowling o takip ng panel gauge. Dahan-dahan lang sa pagbaklas mga kamoto. Lalo na sa unang baklas ay talagang may higpit pa ang mga kapit. Pwede kang gumamit ng W D forty para lumambot ang lock at screw para iwas putol. Pati side mirror at phone holder para buwelo. Kasi yung dalawa sa anim na screw nandito sa loob mismo ng cowling para tuluyang matanggal. Take note lang kamoto, sa totoo lang, kapag first time mong magbabaklas ay talagang sasamahan mo ng tiyaga dahil medyo maselan ang cowling dahil sa manipis ang garnish na nakakabit.
Pag ganitong bihirang tanggalin, ugaliin natin ma-check ang wiring o socket kung okay pa ba para isang trabaho na lang. At hugasan natin ang pairings dahil minsan lang mabaklas yan. Ito kamoto ang bagong setup ng combi brake. Bale yung equalizer nakapix na sa handle brake sa kanan. Advice ko lang sa mga may combi brake dyan, huwag nyo na pong galawin o i-adjust ang setting ng combi brake kapag di gumagana. Ganito lang ang gagawin nyo. Gamit ang ten millimeter combination at Phillips screwdriver para tanggalin ang brake lever. May spring yan kamoto. Madaling tanggalin basta't huwag mo lang kalimutan na ibalik. Bale ang gagawin mga kamoto ay tamang linis at grasa lang. Walang papalitan o babaguhan ng pyesa. Kumbaga resetting lang o ibabalik mo lang yung stock na setting ng combi braking system dahil ako dati na-adjust ko din ito. Gamit ang twelve millimeter combination wrench din, babalik natin ang stock na setting ng kable na humahatak sa kanang bahagi o unahan na brake lever. Ang stock na adjustment nito kamoto ay dapat malambot lang kapag pinipisil. Pero dapat hindi naiipit ang daliri mo ng brake lever sa tuwing pinipiga mo.
Check mo na rin ang brake fluid kung madumi na. Isa rin sa cause ng hard braking kapag kulang na at palitin na ang brake fluid sa reservoir. Abangan nyo kamoto ang tutorial ko sa tamang pagpalit ng brake fluid sa ating mga brake master assembly. Ang status ng brake fluid natin ay palitin na kamoto. Kaya na-schedule ko na rin ito na palitan para mas effective ang pagpreno o paggamit ng combi braking system ng ating mga scooter. Base sa motorcycle manual mga kamoto, ito po ang mga sign o indication ng brake fluid. During one to two years ay pwede munang linisin, i-adjust, i-lubricate o palitan kung kinakailangan. Siyempre, use only dot three o dot four brake fluid recommendations para mapanatili ang good performance ng ating mga braking system.
Ito kamoto ang mga dapat lagyan ng grasa para bumalik ang ating combi braking system ng ating mga scooter. Kasama itong rubber boot, screw bolts, pati yung brake lever para mas lubricated. Yan, gumagana na yung combi braking system natin. At syempre mas lumakas ang preno kasi sumasabay na ang unahang preno. Hanggang dito na lang mga kamoto, at sana nabigyan ko kayo ng konting idea kung paano ibalik ang combi brake ng ating mga scooter. Salamat po sa panonood and God bless to all.